Magandang araw, mga ka-wild. Kuya Ron po ng WildRomTV. Tara, punta natin yung sinasabing sinaunang libingan ng mga sinaunang tao rito. At halika kayo, samahan niyo ako. At mula dito sa kinaroroonan natin ay natanaw na natin yung sinasabing sinaunang sementeryo. At nandito na tayo, mga ka-wild, sa gate ng sinaunang sementeryo dito sa Mungana. Pasok tayo. Ayan, mga ka-wild, nandito po tayo ngayon sa loob ng Mungana Cemetery, ang isa sa pinakamatandang sementeryo dito sa Queensland. At alam nyo ba, kaunting kaalaman, mga ka-wild, tungkol sa sementeryong ito? Noong araw, ang sementeryong ito ay naililibing lang yung mga prominenteng pamilya at mga may-ari ng minahan. Kasi bukod sa inyong kaalaman, itong lugar na to ay napakayaman sa mina. Katulad ng ginto, copper at kung ano-ano pa na pwedeng minahin. At ayan, makita nyo, mangilan-ilan lang po yung nakalibing dito. At sinasabi pa ng kasaysayan ng sementeryo na ito na may mga nakalibing dito, halo-halo din yung mga original na dito na tao, yung mga indigenous, meron ding Chinese at European. Pero kung makita nyo, mangilan-ilan lang yung puntod na nandito. At isa pa, pinaniniwalaan din ito na kapag ka gusto mo daw ng adventure, ng mga paranormal activity, ay dito ka pumunta. Dahil may mga nagsasabi na minsan nakakaramdam daw sila dito ng mga ghost story. At yan, itong sementeryo na rin ito naging saksi ng kahirapan nung araw. Kasi itong ang sementeryo na ito ay dito lang kayang ilibing yung mga may kaya sa buhay. Ayan, mga ka-wild, samahan niyo ako, ikutin natin at hanapin natin yung pinaka sinaunang tao na nalibing dito. Dito kasi, mga ka-wild, kapag ka nakita niyo yung mga palatandaan lang yan na may nakalibing dahil tanging mayayaman lang yung kayang magkaroon ng lapida. At yung iba, linalagyan yan lang nila ng marker tulad ng bato. At dito nga, mga ka-wild, yan, 1904 siya namatay. Ayan.
At yun na lang muna sa ngayon, mga kawild, at pasubaybayan na lang po ang aking channel para sa mga susunod pang kakaibang video at paghahanap natin ng mga kamangha-manghang halaman, lugar at hayop dito sa Australia.